Ito yung karnaba, oh. Malaki na. Ito yung trabaho ko kanina buong araw. Naglilinis. Gawa ng bakod. Ito, alam nyo, malaki na, oh. Lanchones. Yan. Lansones, nakaginhawa na. Yung isa maliit pa. Kasi yung tinanim ko na ito, meron doon. Yan. Yan. Doon apat yata. Ito. 1, 2, 3, 4, o 5. Dalawa lang ang nabuhay. Ay, lansones. Tapos yan. Yan ang gawa ko kanina. Buong araw. Nakabakod na. Kasi dati, ang nilagay ko, ano, tawag nito, mahirap yun kasi tuwid-tuwid na tuwid yung ano, sagisi yun eh. Ang haba. Tapos putulin, putol-putulin, hahakutin. Mula doon sa gubat, dalhin ko dito sa bahay. Tapos sa gubat naman, doon ko pinuputol-putol at sinusukat ko yung ano. Tapos dinidikdik ko araw-araw. Gumagawa ako. Hanggang sa madali lang yun. Masira. Kasi kinakain ng anay. Ay ito, yung haligi lang ang ano. Kapag nasira yung haligi, so kukuha at tayo mo dyan. Oh, palitan. Madali lang. Ay, malinis na yan hanggang doon. Sa dulo. Ang nag-iisang malaki, napakalaking ano. Mananaw, aray. Yan. Tsaka, doon.
Dito banda, kasi dito ko naglagay noon ng ano, nilagyan ko ng paikot na ano diyan. Lagay ko yung ano, turtle. Marami na yun. Umabot na ng 16 o 18. Ah, 24 na pieces. Lagyan ko ng bato-bato dyan. Dyan sila sumisiksik. Tapos bigyan ng pagkain. Abay, naghatid ako ng mga bata sa eskwelahan. Pagdating ko dito, ubos lahat. Kasi wala pang bakod dyan eh. Noon, ewan ko kung sinong nagnakaw. Ninakaw talaga lahat. Wala pang nakatira dyan sa tapat. Doon sa gilid kami pala dito banda. Maliit pa yung mga bata. Eh, naghatid ako doon sa eskwelahan. Talagang wala talaga. Ano sibuyas ko? Kulang pa nga yan eh kasi binubuksan ko lahat yung mga ano ng tuba. Yung galon. Pinutol ko kasi hindi naman ako nagbenta ng tuba. Ayan. Tinaniman ko ng sibuyas. Bumili ako. Kulang pa doon kahit lima-lima pa lang eh. 2, 4, 5 o mga 6 o 10. Diyan. Dagdagan ko pa yan. Kasi maganda kasi pag may sibuyas tayong tanim, pag nagulay, kukuha lang. Eh, meron ako noon. Tinaniman ko ng bulaklak, wala akong paso. So, ganyan. Diyan lang yan. Tsaka nakabakod na ako doon, no? Yan ang gawa ko dyan. Diyan. Kahilera na. Hindi ko pa na-trim yung ano kasi nagabihan ako eh. Yan. Maliit pa yung niyog. May pa isa pa doon. Ito malinis na. Hanggang doon sa dulo. Diyan. Sabi ng kalsada. Malayo pa yan hanggang doon. Ay, mga bulaklak ko ah. Tsaka ano. Ang dami ng hinog ng ano, yung sili oh. Yung siling demonyo. Pakaanghang yan. Ang dami na ng hinog.
At saka yung niyog ko, malaki na talaga. Bubunga na yan after 5 years. May dadaan. Tagal na lanta yung bulaklak ko. Hindi ko pa nailagay ng lagayan talaga. Ito oh. Kasi dito may bakod na talaga yan. Yan. Nilindol, sira dyan banda. Hanggang doon. Doon ay hindi. Ang gawa ko ng tindahan. Tapos, yun. Ginawa ko ng bakod. Unti-unti. Pag nagkapera. Yan. Ingay ng motor. At saka, iikot ako doon. Ito, nilagyan ko ng ano, ay Bermuda yan eh. No? Basta kasi umuulan. Lakas ng ulan kanina. Yan. Nilagyan ko ng lupa. Kanina kasi marami kasi abono. Yan. Meron yan dyan lahat. Iikot tayo. Abono yan eh. Hindi pa ako nakabili talaga ng paso eh. Ayusin ko yan. Tsaka yung ilipat ko din. Ibalik ko yan doon siya. Dilo sa init. Oh. At saka dito. Yan. Nakabakod na. Hanggang doon.
Kaya lang wala pang mga stopper yan eh. Ganyan ba, lagyan ng kahoy. Para matibay ba.